Sharlene San Pedro nagpaliwanag matapos i-bash ng netizen dahil sa pagtanggi ng picture sa isang fan. Alamin sa Showbiz Spotlight ni Anton.
Nagpaliwanag si Sharlene San Pedro matapos na i-bash ng mga netizen dahil sa hindi nito pagpayag na mapagpa-picture sa isang fan. Nangyari ang insidente sa naganap na A B S C B N Ball twenty twenty-five sa isang hotel sa Quezon City kung saan may isang fan na gustong magpa-picture sa aktres na tinanggihan ito dahil pinagbabawal umano. Ipinost ito na nasabing fan sa social media kaya dinadagsa ngayon ng pambabatikos si Sharlene kung saan binabato ito ng masasakit na salita. Sa pamamagitan ng kanyang ex-account, nilinaw ng aktres na sumusunod lamang siya sa instruction sa kanila ng A B S C B N management, kabilang na ang pagpapapicture sa mga fan na nasa venue. Sinabi pa ng aktres na marespeto niyang sinabi sa nasabing fan na pinagbabawalan sila pero naging kasalanan pa raw pala niya. Nakakaloka lamang daw dahil tinatag pa siya ng mga nambabash sa kanya, pero okay lang daw sa kanya na masabihan siyang masungit dahil alam naman daw niya na hindi ito totoo kaya hindi siya nasasaktan. Sa huli ay sinabi ni Sharlene na to set the record straight, hindi daw niya gusto na atensyon noong gabing iyon dahil dumalo lamang siya sa nasabing okasyon. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.